So po mga idol, nandito na tayo sa site. Pagkatapos natin punta doon sa ano, nakita ko na may project si Boss Rhegs Vlog doon. So ito po, bubuhusan na nila itong naiwang pormahan kahapon dahil nga naubusan tayo ng semento. Tapos po, yan si Ronron, si Egay, tsaka po si Tonton isa nagagagawa sila ng porma at nagpo-porma po sila ng mga poste. So ito pong maghapon na to, dali, magiging update po natin sigurado is matatapos nila itong buhusan. Kung hindi po pala kakapusin ng porma natin. So bali kasi mamayang konti po punta tayo ng San Vicente Cabiao dahil meron po tayong tutulungan na magpapasukat ng lupa. Kumbaga sa ano, papageodetic po nila. So sasamahan po natin yung ating kakilala. Tingnan po natin yung papasukat niya lupa doon. Kung sakasakali po baka ibigay din sa atin yung trabaho na pwedeng gawin doon.
Konti ba tubig, konti?
So kahapon po yan, dumating yung buhangin na hinihintay natin. Ano na, kumbaga sa ano, tapos na po tayo. So hindi ko na na-cover yung pagpapadeliver nila. So bali po, yan, kita naman natin si Egay po nagpuputol ng mga bakal na gagawin nila kanilyo. Then si Tonton, siya po nagtutuloy dun sa pormahan dito sa kanto. So bali, napormahan na po yung mga poste natin dito sa kabila. Ito na yun si Ronron na nagpo-porma din siya dun sa kabila. May mga porma pa naman pong gagamitin kaya sigurado matatakpan na nila yung mga poste banda roon. So yung dalawa po nating labor niyan, si Sedi tsaka si PJ, yan, maghahalo na sila para po mabuhusan na itong natirang tie beam kahapon.
Nakakwenta anak tao.
So yan po si Michael, siya po yung nag-aayos dito, naglalagay na ng anilyo para po makompleto na yung anilyo ng ating mga poste. So ihalo nyo na yan. Baka ihalo pa ng iba yan.
Nakakabit pa ng estira.
Yes, sila rin. Sabi lang ang vlog tayo, saka.
Good morning mga idol, yan po, nandito tayo sa may Pidela pa rin po.
Lulukman na ako asawa ko eh.
So bali tinitignan natin yung video dito ng bundok rito.
Aliya, ano ya? Kasi siyempre pag mag-vlog la rin, we need la pang permission
Kasama po natin si Pinsan Reds. Ayan po, si Pinsan
Oo, oh,
bisa la rin client.
Reds Vlog.
Wapin.
So baka may trabaho po siyang gagawin dito sa may sa Pidela Village din.
Bisa ka. Oh, sige, okay, mom. <laughs>
Ano sa'yo lagi tayo?
Agnes.
Ayan ang house owner, si Ate Agnes. Ayan. Shout out kay Sir, ano pangalan ko si Sir Hers.
Herson.
So yan mga idol, nandito tayo ngayon dun sa binebenta natin 528 square meter dito sa may Pidela. So yan po, may bisita tayo dito, si Pinsan Rhegs Vlog. Tinitignan po niya baka sakali meron daw siyang buyer na magkagusto nitong property. At least may offer po niya. So namitas po kami ng bayabas. Oh. So nasa modern house pa naman po yung bahay. Nakita po naman natin box type po yung pagkakagawa niya. May dalawang kwarto po sa loob, dalawang CR. Then meron din po siya maliit na kusina. Then dito po pwede rin maglutuan. Napakaluwag pa po ng property niya sa harapan. So yung sukat po niya kasi is naka letter L lang siya. So yun mga idol, nandito tayo ngayon sa may San Vicente, Nueva Ecija, sa may Cabiao po para samahan po yung isang kaibigan na magpapasukat dito or nagpa-geodetic po siya at magka-cut siya ng mga 400 square meter dito sa lupa na nabili niya dito sa may San Vicente. So yan po yung ating geodetic, nagsusukat sila para po makuha nila yung hangganan ng anong tawag na yung 400 square meter po na nabili nila dito. Ika-cut po kasi nila, nasa 2,600 yung kabuang property lot. So kailangan lang po nilang kunin is 400. So kaya po yan, tinulungan natin siya para makakuha ng sukat dito na 400 square meter. So hindi po siya mahirap sukatin kasi po meron po siyang moon to moon na boundary na talaga. So umaga sa ano, kukunin mo na lang po yung pinakahangganan niya para maihiwalay po natin yung 400 square meter. So kumuha po sila ng reference dito sa muhon na to. So ayan po, merong isang muhon dito. Ayan po yung muhon na kumbaga sa ano, yung pinaka reference niya. Then meron din po sa kabila. So bali kukuha po sila pa kwadrado na bago makarating sa bahay na yon. So mura po yung nakuha niya lupa dito, napaka-presko. Nasa 1,500 per square meter lang daw po na niya nakuha. So yun po yung may-ari, kasama po na nagsusukat. So yun po yung ating surveyor. So tinulungan lang natin si ma'am na makapagpasukat dito. Then in case daw po baka papatransfer na rin nila yung title.
So napakaganda po ng lote niya, napaka-presko. Tapos po, yan, maraming puno ng saging, may kamatsile, mangga. Yan po, may bunga yung mangga, mukhang piko to or dinamulag. So yan po, mahal ano yung mga mangga. May kainito pa po. Ayan, laki ng bunga ng kainito, may hinog. <laughs> So yan po mga idol, hanggang dito muna yung cover natin dito sa pinapasukan nilang property dito sa may San Vicente, Cabiao. So later po babalik tayo sa trabaho para po makita natin kung ano na yung mga ginagawa at ano yung matatapos ng mga tao natin doon. Usually po ang gagawin na lang naman doon is magpo-forma sila, then bubuhusan po yung mga forma. Then maghihintay na lang po tayo ng building permit para sakali magawa na yung bahay. So yun po mga idol, nandito tayo ulit sa site. Kagagaling lang po natin ng San Vicente, Cabiao. So tapos na po yung transaction natin doon. So yun, binubusan na po yung mga poste na napormahan. Isa, dalawa. Yeah, lahat doon nabuhusan na. Yun o. Yung mataas na nabuhusan na rin.
Saan? Oh. Lahat yan, nabuhusan na. Lahat yan.
So panghuli na to, no?
Oo.
Eh, meron pa doon, no, kalahati pa yun. Kasi hindi pwedeng biglayin yun eh.
Ay, yung malaki. So mamaya tuloy nyo na lang tong asentada nito. Itong isa. Itong isa lang muna.
Ano? Alam ko ito, open yata ito yun.
Oh, ito hindi, ito itong isa muna to. Isara nyo na to. Na.
Oh.
So yan po, bali itutuloy na itong asentada dito.
Ay, sarap ng puto. Ha? Ano?
So yan po, halos makita-kita na po natin yung ating korte ng lupa na ginagawa natin dito.
Una.
So sana po, hopefully this coming week is dumating na po yung ating building permit para po masimulan na natin yung bahay. Mahirap po kasi nagagawa tayo tapos wala pa tayong permit, baka pumasita tayo at magbayad tayo ng multa. Medyo mataas po ang multa pag sa ganun. So at least po, make sure na bago tayo gumawa na kompleto po tayo sa permit na hawak. Kasi bago po tayo na gano'n dito, kumuha tayo ng fencing permit sa barangay. At least po nakapagbakod man tayo at may dokumento tayong hawak.
Marami pa?
Oo. Nasa 3 blocks pa siguro.
Ah, mataas-taas pa.
Oo, mataas-taas.
So yun mga idol, bali launa na po. So yun, magpe-prepare na sila ng gagawin nila. So bali ang gagawin lang po muna ngayon is aasintahan po itong isang span na naiwan na to para po mai-level na siya. Then bukas pagka ano po ng ating mga forma, pagkatanggal po sa iba is popormahan na po yung mga naiiwan na poste. So bali po yan, meron pong isang naiwan dito. Then pag naasintahan to kasi magiging dalawa na sila. Grabe po ang init ngayon. Kaya sabi ko sa mga bata, wag masyadong nag-aano sa init. And gumagawa po sila ng konting pantakip sa init. Yung level hose na hulog. So bali, dalawang semento na lang naman yan, di ba? Sakto na lang yan. Sige, sasakto lang yung dalawang semento natin. So po, binabaklas nila yung forma ang nailagay dito para makapag-asinta tayo. May bakal pa ba? Dugtungan na to.
Meron. Meron pa isa.
Ay pala.
Jay, ah.
Ay, yun, ano yun? Ay, yung bakal na yun.
Jay, ah. Pwede mo na ako ka rin, ha? Tipunan niyo ka rin.
I-usog nyo banda ron.
Sama sa inyo. 9mm lang yan. Doon tinabi kaya, dito kaya.
O, pandugtong nito. Itong dalawa. Hindi aabot sa pang-apat to.
Hindi, tingin ka ang pandugtong dito. Ako dito na.
So yun po mga idol, napakainit ng panahon ngayon. Hindi po kagaya kahapon. Medyo makulimlim at malakas ang hangin. Ngayon po medyo tahimik. Walang ganong hangin at napakainit pa. So yun po, bali na pormahan pa po ito itong isang ito. Ginamit natin yung malapad na ginagamit po nila para sa pag-layout. Sayang naman po kasi yung halo natin din. Si Michael po yung nakakapatong na siya ng tatlo doon. Kung sakasakali po makakagawa pa tayo ng isang forma doon ba, para mabuhusan din po yung poste. At least na nababawasan po yung bubuhusan at popostehan natin bukas. So yun po mga idol, hanggang dito po muna siguro yung update natin about sa ginagawa natin dito sa May Pidela Village, sa May Rosario Subdivision po. So yun po yung mga bata at may ginagawa pa rin po naman sila. Then ako po kasi meron ako lalakarin. So baka hindi na ako makabalik dito mamaya konti. So sila na lang po muna ang bahala dito.
So yun po, tatapusin ni Michael yung ginagawa niya asintada. Si Ronron naman po yung mga pwede pang pormahan at kung may mapupulot pa siya magagamit na porma. Sabi ko ituloy na niya para bukas konti na lang po yung gagawin natin. So mga idol, maraming maraming salamat po sa buong suporta ninyo. Huwag po sana kayong magsasawa. Hanggang sa muli po. So yun po mga idol, abangan nyo po yung susunod na trabaho natin bukas. Sana huwag kayong magsasawang sumuporta sa akin. Maraming maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.